Tingnan. Mas nagandahan kasi medyo, and nakuha ko siya, ang price niya is
Good morning! Good morning, guys! Good morning, everyone! Oh, kagigising ko lang, guys. And alam niyo kung anong oras na. Ayan. 2:37 na ng hapon. Oh my God. Kasi natulog ako is 5 in the morning na kasi nga day off ko ngayon. Panggabi kasi yung pasok kaya tinataon ko na kailangan talaga gabi gising ako para pag pasok ko uli is ganun pa rin yung tulog ko. And sa taas ako natutulog kanina, nagising ako ng around 10. Tapos ano, <laughs> nagising ako kasi pagtingin ko ng phone ko sa GC, mayroong mga pa-screenshot ng teaser ng Get Ready for Tonight ng SB19 at saka ng apl.de.ap na music video. <laughs> Oh my God. Tapos ayun, pinanood ko ang gugwapo nila. Oh my gosh, mas lalo na si Pablo. Tapos ayun guys, nakahiga pa rin ako dito. And babangon na ako kasi lalabas ako. So for our video today, lalabas ako. So samahan ninyo ako guys na lumabas para mag-ukay sa labas. Pero yung ukay na pupuntahan natin is hindi yung ukay-ukay na literal na maghahalongkat ka. Ano? So, Second Street siya. Yung name ng store is Second Street. Kasi may mga kailangan akong bilihin and gusto ko na doon na lang bumili para titingnan ko kung makakahanap ako ng mura. Bibili kasi ako ng mga pants, yung mga parang jogger ganon, maghahanap ako kasi para yun na yung gagamitin ko sa new work ko kasi ayaw kong ipang everyday use yung mga pants ko. And ayaw ko na rin naman bumili sa mga social na ano kasi di ba pang araw-araw lang. So samahan niyo ako guys mag-ukay-ukay for today's video. And also pupunta ako ng store kasi may pinabibili si Patrick. Nandito pala ako kay Patrick. Tingnan niyo, naglatag lang ako ng maliit na bed dito guys. Ayan o. Kasi bumaba nga ako dito. Tapos ayun. So ayan guys, mag-ready lang tayo. Siguro sa labas na lang din ako kakain. Tapos yeah, so magre-ready lang ako saglit.
So, ayun guys, ready na tayong lumabas. Nagbihis lang ako, ayan. So, let's go guys! Samahan nyo na ako. So guys, ang syunga-syunga ako. Nasa labas na ako. Tapos, magwi-withdraw ako ng pera. Tapos, wala pala yung wallet ko sa bag ko. Ang syunga. So, kailangan ko bumalik para kunin yung wallet ko. Diyos ko po, yung katangawan ko, hindi ko na naman iniwan. <laughs> So, babalik ako guys. So, ito na guys. Nakuha ko na. Nakuha ko na. Init.
Nandito na ako guys sa labas and bumili ako ng kakainin ko. Ano lang siya, pancake ba? Ayan. For only 50 NT, dalawa peraso lang siya. So, maglalakad na ako papunta dun sa may Second Street. Ito yung daanan papunta dun. Malapit lang ito guys sa may apartment namin. Ayan. Ang init, grabe. Kakalabas ko lang, pawis na pawis na naman ako. Ayan guys, andito na tayo. Ayan. Ay, mali pala yung pinasukan ko, Abnoy. Doon tayo papasok sa kabila. Kasi mali yung pinasukan ko. Ayan. Yan ang ukay dito sa Taiwan. Pero may mga ukay-ukay din dito na literal na ukay-ukay gaya nung sa Pinas. Ayan. Ito yung mga pants. Tingnan nyo ang mamahal din. Siyempre, may mga tatak guys. Is may price talaga. Pag yung may mga tatak. Nakakita ako dito ng mga tigo 100 na jeans lang.
感谢您今日 光临 Second Street。
Bili tayo.
本店目前正强力收购春夏商品，若你家中有闲置物品，请务必带 来 本店，为您免费估价。
7. Tingnan nyo. Siyempre, doon lang tayo sa tig 100. Siyempre, piliin lang natin. Uy, ang 800 to. Meron ako nakita ang Lee, kaya lang may price 300. Yes, may nakikita akong mga shorts dito. Ang ganda na ito, oh. Kaya lang 400. Out of my budget. So, hindi ko siya pwedeng bilhin. Ayan. Ang cute, oh. Ito, cute din ito. Pero tag 300 eh. Doon lang tayo sa 100, 100.
Gusto ko yung white, guys. So, yun guys. Tapos na ako guys. Pauwi na ako. And look. Mamaya, i-unbox natin siya guys. Papakita ko sa inyo. So guys, nandito na ako sa apartment at i-unbox natin kung ano-ano nga ba yung mga nabili ko sa Ukay-ukay Old Street dito sa Taiwan. Papakita ko sa inyo guys. Alam nyo, hindi na ako nakapag-vlog ng maayos dun sa labas kasi guys, hindi ko dala yung DJI ko and it's so difficult for me to vlog using the iPhone and I don't have, you know, ajulalay, wala akong kasama, ako lang. And medyo nahihiya ako kasi alam niyo naman dito sa Taiwan, masyadong mga behave ang tao, ayaw nila ng maingay, ganun. So, syempre, dapat may consideration tayo. Kaya, ipapakita ko na lang sa inyo guys. So, bali pala guys, ang nagastos ko dito is worth of 800 NTD. Taiwan money yun guys. So, ayun na, excited na kayo. So ano, bali yung mga pinili ko pala guys is hindi naman yung mga panggala ko, yung mga kailangan ko lang talaga sa work ko. Kasi alam nyo naman, pang everyday, para hindi rin ako lagi naglalaba. First is, eto. Ayan, t-shirt. Gusto ko guys, plain t-shirt para mabilis ipares kahit saan, pantalon, sa shirt, or kahit saan. Huwag lang sa panty. Uy! Ayan. So, pang everyday use ko lang yan. Pero pinsan pwede kong gamitin. Ayan o. 100 NTD lang siya guys. Diba? Syempre guys, pinili ko yung mga mura para medyo marami-rami yung ginastos ko. Tapos, meron lang ako guys limit na budget na 1,000 NTD. Hindi dapat lalagpas dun. And ang nagastos ko lang naman is 800. So, pasok pa sa budget, diba? Ang galing natin sa part na yun. So, ito yung number 1. And number 2, white t-shirt. So, bali kanina guys, tatlo yung pinagpipilian ko na white t-shirt. Sinukat ko siya pero dito ako mas nagandahan kasi medyo malaki siya and komportable siyang isuot sa akin. So, pwede siyang pambahay or pang-alis. Mabilis parisan kasi guys kapag puti. Yan yung ikalawa nating nabili. Bali 100 NTD lang din siya. Ayan o. 100. Tapos, eto na. Ayan.
Yan, yung mga parang jogger. Pero hindi siya literal na jogger, guys. Maganda siya sa high-waisted. I mean, maganda siya sa crop top na damit. And high-waisted siya. Kinuha ko siya, guys. And ito, medyo pricey ito, guys. Kasi Zara to. And nakuha ko siya. Ang price niya is 400 NTD. Ayan, oh. Hindi pa kasi siguro siya gamit na gamit. Tapos, maganda talaga siya. Nung sinukat ko siya, ang ganda niya. Maganda to sa rubber shoes, tapos sa white na crop top or any crop top. Yan. Number 3. And ika-4 natin is ito. Ito talaga, guys. Pang everyday use talaga ito sa trabaho ko. Ayan. Ganito yung mga gusto kong bilhin sa Shein. Kaya matutag to 200. Kaya talaga nag-decide muna ako magtingin doon. Kasi kung may makita ko, hindi ko na kailangan umorder. And nakaless pa tayo ng pwedeng gastusin. Ayan o, pang everyday use. Ayan, bagong-bago pa siya, guys. Ayan o. Never been used, never been touched. Ay, awit. <laughs> Ayan. Sukatin ko pa ba? Pakita ko na lang sa inyo, guys. Tapos, 100 NTD lang din siya. Ayan. Maganda din ito sa mga crop top or t-shirt na plain. Ayan. Match na match. Yan yung ipang-apat natin. Ano? And last but not the least, ayan. Nagmaong tayo, guys, for the tokong tayo. Alam mo, gusto ko to. Medyo saktong-sakto lang siya sa bewang ko. Medyo na ano nga ako kasi hindi siya garterized and hindi siya, I mean, saktong-sakto lang talaga siya. Ayan o, small. Tapos, siguro pag tumaba ako, hindi ko na magamit. Okay lang, ibigay ko na lang sa kapatid ko. Tapos, maganda yung tela niya, guys. 100 NTD lang din siya. Ayan o. 100 NTD. Yan. So, bali guys, ito yung pang ating 1, 2, 3, 4, panlima. So, 5 items yung nabili ko guys sa 800 NTD. Ayan. Di ba ang cute niya? Hindi siya sagad sa paa. Kumbaga parang tokong na medyo mahaba, ganon. Pang everyday use ko lang din naman ito guys sa work ko. Kaya, perfect na to and nakaless na talaga ako. Ngayon, mamaya, lalabahan ko muna siya bago ako syempre suotin. Kasi syempre, alam mo naman, sinukat na to ng marami and hindi natin alam kung nilabhan ba to bago ibenta doon. Tapos, isasabay ko na yung iba kong mga labahan. Tapos guys, syempre, magluluto muna ako ng dinner kasi alas 5 na and si Patrick is pauwi na galing work and magluluto ako ngayon ng steak. Bali, dumaan ako kanina sa department store kasi sa mall para bumili din ng meat kasi nga wala kaming stock dito. Kaya ayun, Bago tayo maglaba-laba, syempre mag-girlfriend duty tayo para pagdating ni Patricio, andyan na yung food, naka-ready na at gutom yun. Maniwala kayo sa akin, maghahanap ng pagkain yan. Kaya magre-ready na ako and guys, magre-ready na ako magluto. Gusto nyo pa ba sumama? <laughs> So next time na lang, i-end ko na yung live kasi medyo marami-rami din akong gagawin and mabibisi ako. So, yun lang yung video natin guys for today. Yun lang yung vlog natin for today. And thank you guys for joining me again. And kung gusto nyo na i-try din ang Second Street kung nandito kayo sa Taiwan, everywhere makakakita kayo ng ganun. Medyo shala siya kasi may pwesto siya, ganun, di ba? Hindi siya literal na ukay na magaganon-ganon ka. Pero dito sa Taiwan guys, may mga ganon din ha. Yung may mga tigte 10, tigte 20. Pero dun sa old job ko, malapit dun, dun kami dati tumitingin. Pero hindi ako ganun kagaling maganon-ganon yung mga friend ko. So dito na lang ako nagpunta kasi nga para makapili ako and ewan ko, para for me, mas okay siya. So, kung na-try nyo na siya, anong masasabi nyo sa Second Street? Maganda yung iba guys, ang mamahal, yung mga signature talaga may 20,000, may 10,000. Pero syempre, hindi natin kaya yun, day. Kaya dun lang tayo sa budget-budget natin. Kaya kung hindi mo pa natatry mag Second Street, pumunta ka na. Meron doon mga tig 200. Hindi ko alam, parang pinakamababang price nila is yung 100. Tapos, lahat ng items, bag, shoes, lahat. May mga panlalaki doon, maganda din. So, ayun lang guys for today's video. And I hope you like it guys. Magre-ready na ako magluto. And thank you for watching. See you again in our next video. And thank you guys. Don't forget to subscribe, like, and share, share, share. <laughs> So, ayun lang guys. Bye!